2pm na po mga ng May 22 at syempre ito na po ang mga 4 digit lucky numbers na magagandang sumada po na pwede nyo pong tayaan sa Pilipinas at abroad. Sa mga kukuha po ng mga 4 digit lucky numbers at sa mga, mga may request po, ito na po mga kalaki, ilista nyo na. Umpisahan po natin sa Singapore. 9218 Hong Kong. 3260 Dubai. 7233 Malaysia. 1355 Taiwan, 6277 Thailand, 3899 Philippines, 2069 India, 1377 New Zealand, 6430 Australia, 1, -2, Mexico, 2671 Canada, 4, Greece, 3950 Israel, 2128 Las Vegas, 4, 3, -5 -5, Alaska, 8079 Saudi 1366 Japan 0205 Italy 1589 Germany 4122 Korea 3075 Texas 1034 China 82 6-6. Ayan po mga kalaki kompleto po mga 4-digit lucky numbers ngayon pong 2pm. May 22 mga kalaki mananalo pa ngayon lalong-lalong pa yung mga taga-Aborigen na OFW yung nakatutok. Good luck mga kalaki. Ingat!